Noong panahon ng digmaan. Nakarinig siya ng mga iyak, sigawan at mga dasal. Nakita niyang isa-isang tinutugis ng mga sundalo ang mga madre at pasyente at pinupugutan ng ulo. Ang babaeng nakita niya sa rooftop ay naroon muli. Nakatali, umiiyak. Tumingin ito sa kanya, pero ngayon, may mukha na siya. Ngunit ito'y puno ng pighati at takot. "Tulungan mo ako," sabi ng babae. Ngunit bago pa man makalapit si Marco, isang sundalo ang humataw sa kanya ng tabak. Nagising siya sa loob ng hotel, ngunit wala na siyang malay kung nasaan siya. Puro dugo at galos ang kanyang katawan. Tila umikot ang mundo niya at napagtanto niyang hindi na siya makakatakas. Sa salamin ng kanyang kamera, nakita niya ang sarili. Wala na siyang ulo. Siya na ngayon ang bagong kaluluwang maghihintay sa susunod na bibisita. At mula noon, naging bahagi na si Marco ng madilim